Mga guys, pauwi na kami, mga guys. Papunta kami, tabok kami ng ano, ng Bacolod. Ito, mga guys, oh. Gikan mi Iloilo, tabok mi Bacolod. Oh, mga guys. Yung barko nga nag, wow. Nagsulod, oh. Oh. Yung ano, yung Montenegro nga kuan, mga guys. Pauwi na ko Davao, mga guys. Tingnan yung dagat, mga guys. Oh, pauwi na ako Davao. Baka umuulan, mga guys. So, yung mga guys, oh. Thank you, mga guys. Thank you for watching.